Good day mga idol, mga ka-farmers. So for today's video, nais ko lang i-share sa inyo ang opening season of harvesting ngayong wheat season dito sa amin. So ngayong season na to mga idol, mga ka-farmers, marami sa mga palayan ang nakakaranas ng iba't ibang atake ng sakit at peste sa mga palayan dito sa amin. Tulad na lang ng paninilaw ng mga dahon na kadalasang tumatama ngayon sa mga hybrid rice dito sa amin. Pamumula, bulok o nangingitim na bahagi ng liig ng palay o neck rot. Pagkakatuyo ng mga palay o bugworm dahil sa sobrang pagsipsip ng mga rice black bug o atangya na siyang nananalasa ngayon sa mga area dito sa amin. Namamatay na mga talbos habang nasa pagsusuwi ang palay at namamatay ang mga uhay sanhi naman ng mga stem borer. Hindi rin nawawala yung pagkatuyo ng buong palay o mas kilala bilang tawag na hopper burn. Ito'y ang pagsipsip ng mga brown leaf hopper sa katas ng palay. Meron ding mga bumibilot at namumuti naman ng dahon dulot ng pagkain ng mga uod o tinatawag na leaf folder. So ito talaga ang mga iilan na kadalasang naranasan ng ating mga farmers kung saan ay nagdudulot ito ng malaking kabawasan sa ani at kita ng ating mga farmers. Ngunit ganun pa man mga idol, mga ka-farmers, no, ay tuloy pa rin ang laban at hindi mapipigilan ng mga pesteng ito ang nag-uumpisang anihan ng mga palayan. Although hindi lahat ang tinamaan mga idol, mga ka-farmers, at marami pa rin sa ating mga palayan ang magaganda ang bunga. Ang bunga ng palay na simbolo ng paghihirap, tiyaga at determinasyon ng ating mga magsasaka. Ang pag-aani o pag-harvest ng palay ay isang mahalagang bahagi ng kultura at ekonomiya ng ating bansa dahil ito'y isang pangunahing produkto na nagbibigay ng pagkain at kabuhayan ng marami nating Pilipino. Kaya hanggang sa susunod nating mga video mga idol, mga ka-farmers, happy farming po sa lahat at mabuhay lahat ng mga farmers. Hanggang dito na lang ang ating video mga idol, mga ka-farmers. So see you sa susunod pa nating mga video.